Andito na naman ako sa grocery. Pinapahanap ako ng bamboo shoots na nasa lata. Kamusta naman yun? Saan ako maghahanap? Bamboo shoots na nasa lata. Tara, samahan niyo ako maghanap ng bamboo shoots na nasa lata. Wala man ako mahanap na bamboo shoots na nasa lata. Uy. Bamboo shoots, bamboo shoots, bamboo shoots, beans, corn. Ganito man lang, walang bamboo shoots. Walang asparagus. May asparagus pero walang bamboo shoots. Mushrooms, jalapeno. Wala talaga akong mahanap. At ito na nga. Nandito na naman ako sa ice cream. Lagi yan, hindi yan pwedeng nawawala ng ice cream ang fridge namin dahil magwawala yung anak ni Lola. <laughs> Galing sa trabaho nun, kahanap agad yun ng ice cream or yung popsicle or ice, basta mga ganun. Yun bang ice cream sa nakalagay sa popsicle stick, ganun. So, ayun na nga, wala ko nahanap na bamboo shoots na nasa lata. So, ayan. Yan yung nahanap ko, bamboo shoots na nasa pakete. So, tara, magbayad na tayo. Yan yung talagang sadya ko dito, itlog at saka bamboo shoots. At saka ice cream. Tara, uwi na tayo at magbayad. Tara, uwi na tayo. Ay, mga bitbit ko. Yung tinake out ko na food namin ni Lola at saka yung grocery ko na itlog lang naman at saka ice cream. Tara, uwi na ako. Bye!